Whew. Grabe guys. Hindi pala basta-basta maano ano ng mga product, gawa ng dapat pala ay hahanap ka talaga ng magandang rating sa mga product, hindi yung pipitsuging rating lang na mababa. <laughs> Nadali ako. <laughs> Yun, tawag dito. Ano lang, aral na lang sa mga hahanaping ibang product gawa na syempre kailangan pala dito guys, lalo na sa PQP natin ay dapat maganda yung mga rate ng mga product na i-promote natin kasi hindi basta-basta pala guys na maghanap tayo ng product na hindi natin inaaral kung maganda ba ang rating. Hindi pala ganun guys. Kasi maano tayo sa PQP, bababa din ng mga ano ng rating dun kasi may rate din pala sa PQP. Ayun. Tapos ayun, kailangan syempre pag bumaba yun, bababa rin ang views. <laughs> Di ba? Kaya <laughs> hindi pala basta-basta guys na ano, mag-promote ka lang na hindi mo inaaral. Ayun guys, maging aral na lang din sa atin, lalo-lalo na sa ating mga baguhan kagaya ko. Ayan, hindi basta-basta talaga. Kailangan is magandang rate ang hanapin natin para yung PQP natin ay tumaas. Yan, ingatan natin PQP natin guys ha, kasi pag maganda ang PQP, ayan, kung saan saan tayo ilalagay yung TikTok. Kumbaga, ikakalat at ikakalat yung mga pages natin yan guys. Pag maganda ang rate ng PQP. Kaya sa mga <laughs> ano, <laughs> panay promote lang ng promote tapos hindi naman tinitignan ng mga rating kung maganda ba o mababa. Ayan, mas maganda guys ay mas maganda ng rating ang kunin natin para mas maganda ang PQP at i-ano pa ni TikTok. Kasi pag maganda ang PQP, ibubus at ibubus yan kahit saan guys. Sa TikTok. <laughs> Yun lamang guys, sana ay maging aral sa akin to at sa inyo, lalong-lalo sa mga baguhan. Salamat!